Hello guys, good afternoon. Uh, gagawa lang tayo ng konting video clip guys. So, kasi gusto ko lang i-share sa inyo yung kung pet lovers kayo. Kasi ako talaga guys, pet lovers talaga ako. Kaya gusto ko rin i-share sa inyo yung mga mga bahagi na nakasama namin yung isang alaga namin na napamahal sa amin. Bali, isang aso po yun guys, yung pangalan niya ay Kia. Si Kia po ay isang malambing na aso. Mapagmahal ba yun guys? Parang nakakawalang pagod. Kung darating ka, parang salubungin ka. Kaya palaging parang nako-close na sa pamilya namin guys. Kaya ginawa ko tong video na to para tanging alaala na lang na naiiwan niya. Kasi sa ngayon guys, talagang mahirap mag-move on kapag napamahal na sa'yo yung isang alaga mo. Uh, magpo four years pa lang sana yun. Pero wala tayong magawa. Ay kahapon lumisan na siya. Dahil sa wala naman kaming alam na karamdaman niya guys. Bali siguro sa panahon yung heat stroke. Pero dati nagkasakit na rin siya yun, na recover pa namin yun, napapagamot pa, na dextrose pa. Pero kahapon kasi wala talaga sintoma na nagsimula niyo naghihina siya. Talagang biglaan lang talaga ang pangyayari sa kanya. Kaya yun guys, uh, gusto ko na bahagi sa inyo ng kwento na to o video na to, kung pet lovers kayo, kung anong mararamdaman ninyo na isang alaga nyo na napamahal na sa inyo at saka naging bahagi ng pamilya nyo. Ayun guys, tara, sabay-sabay natin panoorin yung mga video clip na pinagsamahan namin ng alaga namin ng masayang alaala. Okay guys, let's go!
Just can't say goodbye. Oh, when you're all alone, I will reach for you.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Wala na guys, patay na yung aso namin na heat stroke. Tagal mo siya, tedi mo. Why pa, gayimos pa lang.
Way gani kay mas pa gani nag-chat sa ako. Hindi ko makul si ate.
Bakit?
Paano nakabutang di sa wala? Wala.
Wala na, tulog.
Wala gani.
Ito.
Okay lang.
Ay, naka-play na.